Ayan, good morning mga boss. Second day natin dito sa may Severa. Yun nga, dito tayo nagstay. Tapos, ayan, ay mga nagawa kahapon. Buti na lang nakagawa tayo ng paraan para makapag-upload kagabi. Uh, medyo, kaya blurred yung video natin ngayon. Medyo hindi siya ganun ka, ano, kalinaw. Eto, yan. Ila- ilalagay natin ngayon yun dito. Ilalagay natin yun dito. Tsaka yun para dito. Gagawin na rin natin hagdan. Yun yung kaya natin gawin. Sasabay na natin hagdan. Hindi, mag-i-estela. Si Marlon, papaputol ko sa kanya yung mga gagamitin sa hagdan. Tapos i-estela ko yung iba. Ayan yung ginagawa ni Tito Alan kagabi. Yun yung inabutan ng malakas na ulan. E tumatagas yung tubig dito kaya nasira yung kanto. Ngayon inuulit. Sobrang lakas kasi. Ayan, tapos ito si Edwin. Papagawa natin, lalagyan natin ng lalagyan natin ng ano yan. Lalagyan natin ng electrical. Pang electrical natin yan. Ito yung mga pinuputol para dito. Dire-diretso na tayo para marami tayong mayari ngayong araw. Pang electrical yan, tsaka to, pang electrical.
Bibigyan nila lang. Ay!
Ay mga boss.
Ah, magpa-black coffee.
Ah, uh, ito yung flooring natin. Lalagyan na lang natin ng hagdan para dito. Yung hagdan na yung i-assemble natin, pipinturahan na lang, python board na. Tapos, division sa loob. Titingnan natin kung makakakuha tayo ng python board ngayon para mailagay na rin. Mapoploringin din natin yan pagka nakakuha tayo ng python board ngayon. Kung kahapon nakapagsimula ako ng maaga-aga, hindi mo naabuti ng isang araw to.
Ah, diyan mo na pa sa ballpen yun. Pwede tayo rin ba?
Tapos yung hagdan, yun ang gagawin namin ngayon. Gago, uh, assemble na natin hagdan nito.
May nakakapalpak mo pa.
Yan.
Eh,
Yun o.
Baka
Oh, ha. Tapos, electrical.
Uy, may nikuha may nikuha
Ayan.
Eh, si Edwin muna yung magkukuk natin ngayon. Siya yung magluluto. Anong luluto mo din? Adobo. Ay, sarap. Sarapan mo na. Lagyan mo konting sili na. Ayun. Ayan, papabutas muna natin to. Dito natin itatanim yung pinaka ano ng hagdan natin, pinakapatungan. Doon sa butas na yun hanggang dito. Tapos yung kulang doon, papasintahan natin sa mga linya ng outlet natin para sa may countertop hanggang doon sa may gas range na yun, nandun. Ay mga boss, yung gagamitin natin sa para sa hagdan. Pinaka-step ng hagdan natin. So ilagay na natin to, pinaka-frame niya. Ito yung pinaka-patungan ng step natin. Ayan. Ito naman yung sa may countertop natin, nagbago tayo. Inatras natin ng konti kasi yung lapad nito is eighty centimeter. Pero yun doon, sixty lang siya. May lagayan siya ng upuan dito sa ilalim. Tapos doon, maglalagay tayo ng dalawang outlet para in case na ano, may gusto silang isaksak dito, magcha-charge. Pero pwede pa rin. Tapos isa pa doon, isa doon. Bali apat dito. Lima, anim, pito. Meron pa doon sa isa doon. Ah, duplex na lang. Pwede na. Ayun mga boss, uh, pinadalan tayo ng merienda nila Ate Au. Yan, salamat po sa pamerienda.
Ah, may bayani kanina.
Thank you po, uh, Tita, Tita Helen, Ma'am Au, Ma'am Ria, yan sa pamerienda. Yun, sandali, naubos oh. Lomi.
Salamat po. Merienda po tayo.
Yan. Nakailang balik na si Marlon.
Tatlo po, tatlo.
<laughs> Nakatatlong balik na yata. <laughs> Edwin, nasan? Dwen, meron ka, Dwen? Meron ka?
Bago ah.
Saan?
Ah.
Oo. Isang supot na buns. Ubus na.
Yeah, dalawa lang to.
Ay, dalawa lang yan. <laughs> Ayan.
Salamat nga pala sa merenda.
Ayan na.
Salamat sa merenda.
Yan. Thank you po sa merienda.
Ipasok mo yan, hindi na maganda. Wala na akong sakit.
Merienda muna tayo. Buti natiran pa tayo no, kahit konti.
You know?
Mamaya na, wala na.
Naka, naka four batch na siya.
Puro ka mamaya.
<laughs> Pang-apat na kuha na yan ah.
Na,
Kukunin mo rin.
So hindi lang.
tatlo pa lang, tatlo.
Tatlong puno.
Hindi, hindi, meron pa lang, isang ano lang to sa mangkok.
Isang punong mangkok na lang, isang punong mangkok.
Yeah, isang mangkok lang to.
Isang mangkok na puno.
Hmm.
Tapos tatlong beses na.
Kaya,
Tinapay, tinapay isang supot.
Isa lang. <laughs> Tatlong buns.
saka tatlong buns.
<laughs>
Pangalan mo na yan, ano?
Saan pang isang supot yung buns na kinuha mo?
Ang balot tinapay ginawa mo.
Pagyari natin dito, puputok na tiyan mo. Kung pinapaliit. Oh.
Baka na milakad dun.
Ayan mga boss, yung countertop natin. Pinabago nga natin kanina, pinagawa natin siya ng one forty. Hindi na siya pwedeng ilaki pa kasi maharangan tayo para dito sa may cabinet natin dito. Saktong daanan na lang yun dito. Tapos countertop, mas mataas tayo sa lababo. Yung countertop natin magtataas tayo ng twenty centimeters kaysa sa may lababo. Para pagka naglagay sila ng upuan, tsaka medyo yung upuan na ilalagay dito ay mataas. Ayan. Tapos dito, nakapaglagay na tayo ng isa, yung pinakalandingan doon. Bukas natin ipapabricate yun mga yon, yung pinaka-step niya. Tapos papapinturahan na natin to bukas para makapaglagay na tayo ng Hardiflex. Ayan. Yung ibang wiring natin, nilalagay na rin natin. Yung eto lang muna ang hindi pa natin pwedeng ilagay kasi kalalagay lang ng semento. Ayan. So ito, may makapal yan eh. Ngayon, pinalagyan natin ng, pinapalitada na natin para pagka, ano, pantay na siya. Dito, gas range. Kaya may outlet tayo dyan sa baba. Bukas, yung sa kabila, papabaklas na natin yung kabila na to. Ayan mga boss, ah, bukas na lang po ulit. Ah, pahinga na muna. Thank you po.